South Roader, eh parang wala siya dito. Si ano naman, si Jeff Marley Vlog, mga idol, wala daw siya dito kasi nakaano daw siya, nakataya daw siya sa Cubao. Kaya wala siya ngayon. So kung makikita nyo dito, napakaraming pasahero mga idol na mga pauwi ng probinsya kung saan saan. Ang dami. So ayun, yung bus na dinadala pa ni South Roader ay yung one two three. So bago daw yun. So inabang ko dito baka dumating siya. O kaya kung nandito siya, eh di ko pa siya nakikita. So kaya uh, maya maya marami kasi ano eh, marami kasing dumarating na mga D L T B dito. Pero inabangin ko si ano, South Roader, baka maki makita ko dito. So ayun. Gusto ko rin ma-meet yun eh. Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw ay ayan, andito tayo ngayon sa L R T Buendia. Uh, pumunta, pumunta tayo dito sa terminal ng ano, D L T B. So kung makikita niyo mga idol, yung mga pasahero dito ay napakarami. So nandito pa ako sa kabila, hindi ako pumupunta doon. So meron tayong i-meet na vlogger diyan sa M, uh, L R T, si ano si uh, Jeffrey uh, Marley Vlog at saka si South Roader. So hindi pa ako lumalapit kasi hindi ko pa sila naiispatan kung nandyan sila. So nandito pa ako sa ano, sa kabila. So mula mula dito sa kinatayuan ko, makikita nyo yung mga biyahe ng L R T terminal ng D L T B. Meron silang biyaheng ano, uh, Lucena, S M Lipa, Batangas at saka Lemery. At sa bandang kabila, meron naman silang ano, uh, Nasugbu. So, at yung doon naman sa kabila ay Santa Cruz. So, yung mga lugar na biyahe mga idol ay kanya-kanya silang ano, pwesto. So meron din sila katabi ditong Fairview pala, ayan oh. Fairview, gaya Fairview mga idol. So ayun, dito pa ako sa kabila. Uh, hindi pa ako pumupunta doon dahil uh, hindi ko pa naispatan yung imi-meet nating uh, vlogger din dito sa D L T B. So ayun, sa pagpatuloy ng ating vlog ngayong araw, make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na kay Greg T V. So napakaraming tao ngayon mga idol dito. So pakipindot po ng bell button at i-all nyo ito para sa mga bawat upload ko ng mga video na ginagawa ko sa mga terminal, saka mga bus spotting, sa at saka mga shorts, eh manonotify agad kayo. So kung gusto nyo mag-book online naman, uh, pwede po kayo pumunta sa w w w dot D L T B dot P H. Yun. Yun po yung booking online nila mga idol. So ayun, napakaraming tao ngayon. Dito to sa ano, Gil Puyat L R T Station. Halos magkatabi lang mga idol yung ano nila, yung terminal ng D L T B dito. So ang tagal ko nang gusto pumunta rito, di naman ako na anuan, nabibigyan ng pagkakataon kasi lagi ako may pasok sa trabaho. So ayun mga idol, uh, balikan ko kayo maya maya pag lalapit tayo doon para makita natin yung mga iba pang biyahe nila at kung gaano karami ang ano nila, uh, pasahero ngayon. So sana makita natin si Jeep uh, Marley Vlog at saka si South Roader kung nandyan sila. Kasi gusto ko sila i-meet eh. So alam, uh, nabanggit ko na rin sa kanila na pupunta ako dito ngayong linggo, uh, twenty-nine uh, October ngayon, October twenty twenty-three mga idol. So see you later mga idol. Wala, so ayun, nandito ako sa loob ng D L T B. Uh, nag-comment ako sa post ni South Roader, eh parang wala siya dito. Si ano naman, si Jeff Marley Vlog mga idol, wala daw siya dito kasi nakaano daw siya, nakataya daw siya sa Cubao. Kaya wala siya ngayon. So kung makikita nyo dito, napakaraming pasahero mga idol na mga pauwi ng probinsya kung saan saan. Ang dami. So ayun, yung bus na dinadala pa ni South Roader ay yung one two three. So bago daw yun. So inabang ko dito baka dumating siya. O kaya kung nandito siya eh di ko pa siya nakikita. So kaya uh, maya maya marami kasing ano eh, marami kasing dumarating na mga D L T B dito. Pero inabangin ko si ano, South Roader, baka maki makita ko dito. So ayan. Gusto ko rin ma-meet yun eh. So ayun, naka-handcam muna tayo mga idol para maiwasan yung ano, baka ma-snatch eh. So dito na ako sa loob. So kung kita nyo, ang daming tao na mga sasakay. Ito yung bagong dating. So paghapon pala, napakaraming traffic dito. So paggaling ko dito mga idol, pupunta ako na ano, P I T X. So yung terminal pala nito ay kata, kata, ano, katabi lang ng M R T. Ayan yung ano, L R T Buendia, L R T. So Gil Puyat. So kung pupunta kayo ng P I T X, manggagaling kayo dito, mag L R T na lang kayo, baba kayo ng Pasay Rotonda, tapos sakay kayo ng EDSA Carousel papuntang P I T X.
So ayun mga idol, hapon na. Ang oras natin ngayon is uh, anong oras na ba? So yun, yung imi-meet natin na dalawang content creator dito ay wala pa. So ang oras natin four forty-two P M. So baka dumating dito si ano, si South Roader. So kung dumaan dito si Marly Vlog, so makikita natin sila ng personal. So hindi ko pa kasi nakikita eh yung bus na dala nila. So akala ko nga itong dumating na two three one na bus ay kay South Roader na yan, pero hindi pala. So kaya ah uh, hindi ako sa ano, sa harap ng D L T B. So ayun. So marami pala silang biyahe dito. Meron din silang ano, meron din silang biyaheng Bicol, so Batangas, Lemery, S M Lipa at saka Lucena. So nag-comment ako kay ano, kay South Roader na nandito ako. So parang wala pa siya dito eh. Hindi ko kasi, so antay-antay lang natin dito. Si Jeep Marly Vlog hindi ko napapansin eh. So baka hindi sila dadaan dito pag galing ng ano, pag galing ng Cubao. Kasi hindi ko makita rito eh. So si South Roader wala wala pang reply sa akin. So kanina sa comment niya nag-reply si South Roader. So wala naman siya sinabi kung dadaan ba dito yung bus na dala niya o hindi. Yung one two three three pala yun. one two three three pala. So one two three three.